Alright guys, so ito po yung ating ano, uh, no free energy. Free, this is a free na ating suction. So ayan, lalagyan natin ng tubig. Ayan, sinarado niya na. Bukas yan kasi kanina yung check valve, sinarado niya. Tapos meron tayong payo. So baba is nakasarado, tatanggalin niya yung tubig. Tatanggalin niya yung bara. So ayan na, labas na yung tubig. So, di ba? Free wheeling. This is the free. Wala tayong ginagamit na mechanism or ano, energy, free energy to. Wala tayong ginagamit na kuryente or something. Yan, makikita nyo. Yun, yung kulay green na yon is para yun sa harang ng isda, para hindi makapasok, para hindi lumabas dito. So kanina nakabukas to. Gawa ng pinapasok na ng tubig. Then mapuno dito, mapuno dito. Pag napuno na at puno na dyan, sasarado natin yung check valve. Tapos bubuksan natin yung takip. Ayan na siya. Lumalabas na yung tubig. Diba? Napakalupit. Free. Tingnan natin kung ano, mabilis yung pag ano. Ayan. Pwede din tayo mag ano doon. Pwede din tayo magtanggal ng tubig doon. Ititilt lang natin ng konti yon kasi matitilt yun eh, kulay asul. Matibay talaga yung kulay asul. So as of now, lililinis natin tong pan cement. Ayan. Kasi may mga dumi-dumi yan. Natin. Oh, may mortality. Yan guys, no, may mortality tayo. Kahapon natin nilagay. Ay, hindi. Nung isang araw natin nilagay, so may mortality tayo. three point five pababa to. Yung size niya. Yan, may isa tayong mortality ngayon. Pero baka mayroon pa dyan. Hindi lang natin makikita. Gawa ng marami pang tubig. Mamaya yun guys, papatay natin yung oxygen. Pag pinatay mo oxygen, oh, wala na oxygen yan. Check niya muna kung may mortality. Ayan. Tanggalin natin yung oxygen. Meron pa naman oxygen tayo maliit. So ayan, dalawa na yung mortality. Yan, check niya. Ayun mo, ah. Mamo. Alright, dalawa lang yung mortality natin. Ayun na yung mga isda natin sa gilid. Dahan-dahan natin bubuksan yung oxygen. Ayun na. Alright. Ganun nga. Alright. Ayan, linis natin. Ganyan kalinis yung ating mga ano. Malinis yung tubig natin, malinis yung pan. So, walang problema yung ating isda. So, konti lang yung ating mortality pag malinis talaga. Ilang naman guys ang management. So, ayan, nilulusong na ng ating kasama. Ayan, ganun talaga dito sa amin. Nilulusong talaga namin yan. Gawa ng kailangan natin lusungin eh. <laughs> Para malinis ang maayos. So, pagkatapos maglinis, mag maliligo, then magpapahinga na. Sa umaga lang naman masyado marami ang trabaho. Pero pag natapos na natin yan, at pakain, pagtapos natin linis,